Ayan guys, nandito na tayo sa SM, no? Dito tayo dumaan sa likod kasi nga dito tayo magpa-parking sa yung hindi naiinitan guys yung motor, no? Kasi pag doon ako, sobrang init, open na open. Wala ngang bayad, kaya nga lang parang mangungupas yung mga flarings ng motor mo pag palagi doon. Kahit may takip pa yon guys, no, dahil mainit, ganun pa rin, mangungupas pa rin sa katagalan. Kaya kumbaga bago pa yung motor mo, ilang taon pa lang, kupas na yung mga flarings dahil nga sa init, no? Lalo pa pinapaarawan mo siya maghapon, nakabilad. Yun. Eh, yung iba, kahit ilang taon na yung motor nila, pero pag tiningnan mo guys, bagong bago pa. Dahil alaga nila eh, yung hindi nila pinapaarawan, binibilad. Pag sa labas naman, yung may nasisilungan ng mga puno. Yun, tapos may takip pa. Kaya mahirap doon eh, pag ano, dahil open na open, kahit puno wala eh. May puno naman doon, pag nasa tanghali na yung ano na yung araw, kumbaga nakasentro na, tanghali na, ay wala na guys, tatamaan na tatamaan na yung <laughs> motor mo. Kaya minabuti ko na lang na dito na lang ko lagi magpa-parking sa dito guys. So yan, yun nga lang, may bayad guys, 20-20, no? Mahal. <laughs> Pero okay lang yan guys, at least safety naman yung motor mo. Sandali lang, magbabayad lang ako guys, no? Yun. <clears throat> Ayan. Ito na tayo guys, at maghahanap tayo ng mapipistuhan nito. Dito tayo. Oh, tingnan mo guys, ang dami nang nakaparking na mga motor. Dito tayo. Yun.
Tingnan mo guys, oh. Click. Tapos, pagkatapos sa click, puro blue, no? Ayan. Aerox blue. Ayan. Suzuki Raider kulay blue FI. <laughs> Ayan, oh. ADV naman yun na kulay white guys, no? Ayun. Ayan, sniper din yan, oh, na kulay blue na version 3 o 4. Oy, shout out, shout out. Ayun. Sir Marbert pala yun. So ayun guys, at nandito na tayo. So malamang guys, hanggang dito na lang itong aking vlog, no? Puputulin ko na. Dahil nandito na ako, ipaparking ko na ang aking partner na si Sniper 155 guys, no? So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At lalong lalo na sa tumapos nitong aking vlog sa panonood. Shout out po sa iyo sir, mabuhay po, napakagaling niyo po, no? Sana po pagpapalain po tayo ng Diyos at ang buong pamilya natin. Yan guys, maraming maraming salamat po. See you next vlog po. Bye bye, bye bye.